Galing tayo sa school, nag-check tayo ng surrounding. Itong si Kapapa, may binili daw na kawali. Eh, napakadami na namin kawali at kaldero. Kapapa, buksan mo nga ito. Titingnan ko yung tinatago mo sa akin. Wala naman tayo sa Pilipinas. Talagang bili ka ng bili ng malalaking lutuan. Eh, ang dami-dami na nating kawali. Bili ka pa rin talaga. Saan mo ba yan gagamitin?
Luto ko ng Paris.
Nasaan? Ayaw kong tingnan at bakit? Anak ng katuray! Grabing laki nga naman. <laughs> Sobra ka na talaga, Papa. Ano lulutuin, lulutuin mo dito?
Paa ng ano, baka.
Paa ng baka. Nasalisihan mo talaga ako. Sabi ko, huwag bibili. Ang laki, oh. Ay, para namang magpapakasal ka ng... Ang dami mo maging bisita. Di ba meron ka na rin ganito? Grabe talaga kung ano-ano na naman pinagbibili mo, oh. Mahilig siyang bumili ng mga lutuan. Kasi sa, ano daw, sa summer daw, eh, maglalaga daw siya na maglalaga ng kung ano. Meron naman na kaming ganito. Hey, kapapa talaga, oh, nasalisihan na naman ako. Nakabili na naman talaga ng lutuan, mga kamama. Bumili na rin siya dati ng malaking kawali, non-stick yun. Pero ganun din kalaki. Tapos marami din kaming mga malaki-laking mga, para siyang kaserola, pero yun kasi kaldero yun. Talagang hindi niya tinantanan, bumili siya sa eight eight eight. Itinatago pa sa akin. Kasi nga, sabi ko huwag bibili kasi ang dami na namin gamit. Aba, naita-, nataguan talaga ako, naitago dun sa shed. Grabe tong asawa ko, mahilig talagang bumili ng kagamitan sa kusina.
Ang Paris overload.
Anong gagawin, lulutuin mo?
Paris overload.
Oh, kala mo na may masarap magluto. <laughs> Subukan mo lang na pag yung nilutuan mo at hindi masarap ang luto ay, ibabalik ko yun. <sighs> Ay, naku, itong si Kapapa, napakalamig. Negative twenty-five. Nag-check tayo sa school kung okay ba yung nilinis ni Kapapa sa sidewalk natin. Eh, bukas may pasok na. So, yun lang po. And then yun nga, nakita ko na yung kalderong itinatago niya na sa akin two weeks na. Hindi ako naniniwala, pero yun, yung tiningnan ko, ngayon, <laughs> yun, naniwala na ako talagang meron nga, akala ko gino-joke lang ako. Ang dami-dami na namin kawali eh. Grabe talaga. So, yun lang po mga kamama. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye! Boom! <laughs>